Gemini, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome, welcome, welcome sa channel ko na Queen Yin seven seven seven. Ito po ay timeless reading. Ibig sabihin, the moment na mapanood mo ito, maaaring dun pa lamang mag-resonate. Ito rin po ay uh, collective reading. Kaya asahan mo hindi lahat magre-resonate sa'yo. Piliin mo lang yung mga magre-resonate sa'yo. No? So, kuha tayo ng uh, energy mo. Oh, parang nahihirapan kang magdesisyon ngayon na Gemini. Parang may bigat kang nafe-feel sa pagdesisyon mo. To the point na dahil hindi ka makapili, wala ka nang uh, magawa halos or nai-stagnant ka. No? Ayun, tipong uh, meron ka pa sanang gagawin pero hindi mo magawa-gawa dahil dun sa kailangan mo nga desisyon na makonsidered. Oh. Uy, aalis ka ba, Gemini? Parang nagpe-prepare kang umalis, no? Yung iba sa inyo. Oh, tingnan mo, meron ka talagang sisimulan. Yung iba sa inyo dito, parang uh, may bagong uh, panganak ba dito? Or uh, may bagong uh, idea na parang gustong simulan. Or maybe may uh, magpapakasal or may magpo-propose. Or maybe ikaw ay magpo-pro- magpo-propose sa partner mo. Hmm. May kumakalinga. Mapagkalinga. Hmm. So, Gemini, no, parang nga gusto mong umalis or parang may gusto kang, pwedeng ikaw to or yung person mo, pwede ditong past, present, or future na ha. Parang meron kang gustong uh, umalis din, ganun, no. Hindi ka makapagdesisyon, hindi ka makapagdesisyon ng, uh, hindi ka makapag-proceed doon sa gusto mo pang gawin sana kasi natuturn ka sa desisyon na gagawin mo, no? Parang nga gusto mong umalis dito, may pag-aalis, no? Parang gusto mo, ikaw ba yung umalis o yung uh, may taong gusto kang umalis, may tao kang gustong iwanan, ganun, no? Kasi nga ito, kasi nga ano eh, meron kang uh, gustong simulan, no? Pero siguro parang nakikita ko dito, parang meron kang gustong paalisin. May papaalisin ka at hindi mo magawa-gawa yon or parang naiistorbo ka pag nandyan yung person mo. Or maybe parang dahil uh, gusto mo lang naman na masimulan yung gusto mong gusto mong trabaho, trabahuhin. It's parang ikaw na lang yung aalis. Ganun.
No. So, ang kailangan mo daw dito is compassion. Maging mapagpasensya ka daw, no? Ikalma, kalmahin mo yung sarili mo. I-heal mo yung sarili mo. Uh, to the point na, ano, na parang, uh, isip-isipin mo yung mga bagay-bagay, no? Kung uh, ang issue mo lang naman pala dito is yung person mo. Baka naman na uh, hindi siya makaalis, no? Kasi wala siyang pera. Or maybe ikaw ay aalis pero wala ka namang pera, ganun. So, maging uh, ma- umalma ka daw, ikalma daw mo daw yung isip mo, maging mahinahon ka, no? Ganyan. Ah, uh, namnamin mo yung sitwasyon. Kumbaga parang uh, Gemini, uh, ano kayo eh, uh, air sign kayo, mapag-isip din kayong tao, no? Pero mutable sign kayo. You go, uh, go with the flow kayo, pero yun nga, minsan yung mahirap sa inyo kasi, yung uh, kapag ka nandyan na yung problema, nahihirapan naman kayong takasan, no? So, maging kalmado ka lang daw muna, no? Doon sa mga gusto mong simulan at kung gusto mong um, umalis ka or yung person mo umalis, no, baka may mangyayari pa. Kasi meron talagang pagtalikod. May, ta- may pag-alis talaga. O, pero may pag-alis sa emotion. Ikaw siguro, aalis ka para magdi-disengage ka doon sa person na ito. Yung parang ayaw mo na siyang, uh, ayaw mo nang ano, balikan yung mga masasakit na alaala mo sa kanya. Or, uh, parang nakikita ko dito, magkapatid ba kayo? Magnanay ba kayo? Magtatay? Magbayaw? Mag... Basta parang something ganun, no? Nag, uh, nahihirapan kang magdesisyon, no? Kasi nga, meron kang sisimulan sana. Marami ka sanang project na, simul- na gustong simulan. Kaya lang, ang nakikita mong dahilan, ang nakikita mong solusyon dito is, ikaw yung umalis o yung person mo yung umalis, no? Para masimulan mo na ito. So, sabi dito ng, uh, sabi dito ng cards is, maging mahinahon ka daw. Pakalmahin mo muna yung sarili mo, no? Ah, alamin mo muna yung sitwasyon ng person mo, or maybe ikaw, baka masyado ka lang padalos-dalos ng iniisip mo, baka yung decision mo is galing lang yun sa pride and ego mo, baka galit ka, ganun, or something, nalulungkot kaya lang, kaya gusto mong umalis, ganun. So, sabi dito ng Queen of Cups is, uh, kalmahan mo lang daw muna yung sarili mo. Marami kang isip-isipin pag nilay-nilayan, ano? Pero dito, ayaw mo na kasing, sabi mo, parang ayaw mo na kasing isalba yung mga natitirang uh, relasyon. Parang ano, ayaw mo nang magtiwala kahit na ang dami-dami nyo naman sanang nagiging good memories nung uh, person mo.
Yan, yung malapit sa'yo. Pero parang ayaw mo na magtiwala. Parang gusto mo na lang umalis or umalis siya sa buhay mo. Ganyan, no? Para makapag-move forward ka na, makapunta ka na doon sa gusto mong gawin. Ayan, no, nakita mo, ang dami mong cups, ang dami mong uh, emosyon na tinatalikuran, yung hinihindian, no? At uh, feeling mo kapag nakaalis ka na, nakaalis ka na or yung person mo doon sa emotional pain na yon, heartbreak, gano'n, isa makakapagsimula ka na talaga. No, talagang itong person na ito yung parang uh, may issue sa'yo, no? Parang feeling mo siya yung pahirap sa buhay mo, no? Or maybe kapag nawala or pag may umalis ka, pag umalis ka or pag uh, umalis yung person mo, maybe doon ka pa makaka-attract ng ano, mga opportunities sa buhay mo. Okay, oo, teka, sisigundahan ba to? Page of Cups. Ano yung Page of Cups? Tumalon dalawang baraha. Ay, oo nga, puro ace. Tama. Ano, uh, Gemini, tama. Kailangan mo talagang mag-disengage doon sa person mo, whether ikaw ang umalis or siya yung aalis. No, tama ka. No, yun yung iniisip mo eh. Kasi, uh, whether siya or ikaw ang umalis, para masimulan mo na yung mga dapat mong simulan. Kasi parang siya yung tinik sa yung mga dinadaanan. No? Tapos ngayon, alam mo, puro kasi to page. Page of Ace of Cups, Page of Page of Cups. Tapos may the World. Alam mo kasi kapag ka umalis yung person mo na yun, basta something na uh, magkaroon kayo ng disconnection ng person na yun, alam mo may maa-attain ka sa buhay mo. Oo, may fulfillment ka. Toxic ba siya sa'yo, Gemini? Parang toxic sa'yo tong person mo eh. Ganun. Pwede naman to nga, hindi lang to partner ha. Pwede nga something nga friend mo ba, katrabaho mo ba, ganun, no? So, may ma-attain ka, earthly things. Siguro magkakaroon ka ng opportunity, business, career, ganun. So, aayon sa'yo, no? Siguro, hindi lang din naman yun na pagdating na parang pag inalis mo siya sa buhay mo or pag umalis siya sa buhay mo. Siguro kasi parang, uh, ano, magkakaroon ka ng peace of mind, magiging harmonious na yung buhay mo. Eh, di ba ganun kapag ka peaceful and harmonious yung buhay natin, mas lalong mabilis tayong nakakapag-manifest ng mga bagay-bagay sa buhay natin, no? With an Ace of Wand talaga, o tino, puro aces and page, o. Kasi magkakaroon ka ng new project, no? May willpower ka, yung nga talaga nga maninindigan ka doon sa gusto mo, no? Magkakaroon ka ng power doon, no? Andun yung lakas mo, andun yung potential mo, no? Pangmatagalan ito, no? Sino ba ito, no? Hindi natin gusto ng mapag, ng hiwalay, no? Na parang magkakaroon ng disconnection sa loved ones natin, no? Pero kung yan yung kailangan, Wala tayong magagawa para umusad yung buhay natin. No? Kuha pa tayo ng last message. Ayan, oh, tumalon. Oh, Nine of Swords. Wag ka na daw, ano, wag ka na daw uh, na siyang isip-isipin. Ikaw naman din ang gustong lumayo, uh, Gemini. Gusto mo naman din lumayo yung person mo or ikaw lumayo sa person mo, tapos ngayon iniisip-isip mo pa siya. No, wag ka na daw masyadong mag-worry. No, baka nagwo-worry ka ba dun sa person mo? Baka kasi baka kawawang kawawa ba yun? No, unahin mo muna yung sarili mo, Gemini. Kapag nagkaroon ka na ng talagang sobra-sobra, no, doon mo siya bigyan ng pangangailangan niya. No, kaya kausapin mo siya ng masinsinan kung bakit kailangan niyo mag-part ways muna. Ipaintindi mo sa kanya yung, yung sitwasyon mo kung bakit uh, kailangan niyong maghiwalay muna. O see, may the tower. O, parang may sudden changes ka talagang haharapin, Gemini, ha? Uh, regarding siguro sa, baka fear mo ito. Fear? May harapin kang fear. Basta something sa ego and sa pride mo. Ganyan. No? Baka, ano, basta sad, sudden change to. Pwede din to, yung paghihiwalay ninyo, sudden change yan. Baka kasi, baka mas matanda sa iyo tong person mo. Tapos to the point na parang, ah, uh, dahil kailangan nyo mag-part ways, parang wala ka ng respeto. Ganun, parang nawawalan ka na ng, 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 ng respeto. Ganun, so yun yung sudden change na mangyayari. Or maybe dun sa person mo, baka ano, feeling niya is parang uh, the tower moment na sa kanya, yung parang gumuho na yung buhay niya sa paghihiwalay ninyo. Ganon, nagse-separate ways ninyo. O daw, oh, di ba na Nine of Wands? No. Kasi ano ka eh, gusto mo lang ano eh, mapagtagumpayan yung buhay mo. Kaya mo parang uh, gusto na nga pagbabago. Ganun na. May sudden siya. O, to the Empress. Alam mo, kung ano man itong pinaglalaban mo ngayon, natutorn ka lang talaga eh, Gemini. Kung ano man itong pinaglalaban mo ngayon, may the Empress dito. No? Ah, uh, magtatagumpay ka, magkakaroon ka ng abundansya. Tingnan mo to, Venus. Tapos Earth sign. Venus is love. No? Earth is earthly things, earthly matter. Siguro magiging down to earth ka. Tapos in connection dito sa the tower moment. Baka dahil, uh, baka humarap ka lang din konti. Baka dahil uh, sa pakikipag-part ways mo, yung pakikipaghiwalay mo or uh, gusto mo mawalan ng connection na doon sa person mo is parang magiging mahirap din siguro yan sa'yo. Baka ma-miss mo siya or uh, maiwan pa, may maiwan pang alaala sa'yo ng mga masasaya ninyo. Ganyan. No, or uh, dahil uh, hinarap mo yung takot mo, biglang nawala na. Pero ano at ano man yan, Gemini, no? Sabi dito ng The Empress is magkakaroon ka ng abundance, no? Doon sa pinaglalaban mo.
Um, doon ka magkakaroon ng growth and development, no? Basta alam mo, isipin mo lang, Gemini, na kung mabuti ba yung intention mo, kung bakit kailangan ninyo nga maghiwalay, magkaroon ng disconnection ng person mo, ganyan. Or, uh, kasi parang baka wala ka ng growth and development, pagkasama mo yung person mo, gano'n, nai-stagnant ka na, gano'n. Pero alam mo, the moment na maghiwalay talaga kayo, magkakaroon ka ng growth and development and abundance, ayun, no, earth, earth ailments, no? Something sa kaperahan. Gano'n na business, life, career, opportunity, financial, gano'n. And love. Siguro mas lalo kang magiging mapagmahal sa tao mo. Baka ngayon dahil in connection ka pa, connected ka pa doon sa person na ito, baka magagalitin ka, ganyan. Or pangit pa yung mindset mo. Ganun, no? Magkakaroon ka ng abundance. Siguro kasi baka hindi lang kayo compatible sa isa't isa ng uh, person mo. So, yun yung readings mo for this, uh, the moment na mabasa mo ito, Gemini. So, kuha tayo ngayon ng mindful message, yung mga paalalang mensahe sa'yo. O, personal journey, no? I follow what feels right within me. O, tinan mo, sinusegundahan ka, pati ng mindful message, no? Ito daw ay personal mo na journey, no? Personal, ibig sabihin hindi kasama yung uh, lover mo, yung iyong, yung iyong uh, parents ba, family, relatives, friends, ganyan, no? Kaya sabi, sabihin mo daw, uh, I follow what's fe- what feels right within me. So, susundin mo kung ano yung sa tingin mo ay tama sa'yo, no? Uh, without needing validation from others, na hindi kailangan ng uh, acceptance o ng pagtanggap ng ibang uh, tao, no? We are each on our own journey. May kanya-kanya tayong journey, yung tinatahak na tadhana. At yung sa'yo daw ay uh, katulad lang din ng sa iba, no? My enjoyment and satisfaction is validation enough. Kung saan ka nag-e-enjoy, kung saan na nasasatisfied ka, yun na daw yung tamang validation. Sapat na daw yun na validation, no? So, yun daw yung isip-isipin mo, no? Personal journey. Alam mo, yan, no? Nagpapak ng bag. No? Babae ka man o lalaki, ganyan. No? Parang may pupuntahan ka, o ikaw lang yan mag-isa. So, ibig sabihin, oh, ako muna to, basta mag-e-enjoy muna ako. Ganyan, no? Na kahit kine-question ka ng mga tao na ikaw lang mag-isa, ganyan, ganyan. Sige lang, may time kayo para dyan. Pero yung akin, akin muna, ganon. So, yung personal journey mo daw yon. So, kuha naman tayo ngayon ng ano, ng, ng uh, protection energy or may guidance energy, no, from Archangels.
Oh, Archangel Francesca, what do you desire right now? Now, visualize it and it will come about. Negativity will block, will block your process. So, hinahamon ka nito ni Archangel Francesca na isipin mo yung mga mabubuti, mga mabubuti, mga magaganda na dinidesire mo. Tingnan mo, si Archangel Francesca ay nakaupo siya sa dilim, no? Uh, ang dilim-dilim ng sky. Nakaupo siya doon. Pero the moment na ipininta niya doon sa sky, sa, sa isang bahagi ng sky na sobrang dilim, eh yung liwanag, oh, biglang lumiwanag. No? Ganon din yung uh, kapangyarihan ng iyong isip. Kaya kanya pinag-iisip kung ano yung gusto mo desire. Kumbaga, parang i-paint mo lang, ihulma mo lang sa isip mo yung mga bagay na gusto mo. No? At huwag mong isipin yung mga pangit or yung mga walang kabuluhan, no? Para hindi rin yun yung ma-attract mo, no? Kasi nga daw, uh, negativity will block your process, no? So, yun yung uh, mga paalalang mensahe para sa'yo, Gemini. Kung nagustuhan mo tong reading nito, please consider subscribing and liking my channel and video. Thank you.